Ang lalaki na ito ay sinasabi na siya ang tunay na Jesu-Kristo, isang tao na direktang nakikipag-usap sa Diyos.
Awainue na kuwabariki wote.
Siya ang may-ari ng simbahan na ito.
Naamini kabisa huyu ni Yesu, anaponya na anatenda.
At ang 12 lalaking nakikita mo ay ang kanyang mga alagad.
Mwingine ni mimi yule yule Yesu Kristo.
Ang lalaki na ito ay hindi nagbibiro at ayon sa kanya, nandito siya para sagipin ang mundo.
Amina. Amina.
Ang kanyang propesiya ay gugulatin ka at ang dahilan kung bakit siya nag-asawa habang ang dating Jesus ay hindi, ay hindi ka maniniwala. Kaya naman, narito ang kakaibang kwento ni Mwalimu Yesu, isang lalaki na nakabase sa Kenya, subalit ang kanyang misyon daw ay tumindi pa. Para sa mga Kristiyano, halos 2,000 years na nang simulang umalis si Jesu-Kristo sa mundong ito upang bumalik sa langit pagkatapos makumpleto ang kanyang misyon. Ngunit iba ang sinasabi ng taong ito, habang kumpiyansa niyang kinukumpirma ang kanyang sarili bilang ang tunay na Jesu-Kristo. Ang kanyang pangalan ay si Mwalimu Yesu, at ito raw ang pangalan ng kanyang ama mula sa langit na lumikha ng lupa at langit na ibinigay sa akin. Ibinigay niya sa akin ang pangalang ito upang matupad ang kanyang misyon sa siglo na ito. Dumating ang panahon na sinabi sa akin ng Diyos, "Aking anak, ito na ang oras mo para ipangaral ang aking mensahe. Nais kong mangaral ka sa aking bayan at ang mga yaong sasang-ayon at magsisisi, ang kanilang mga pangalan ay mapapansin at sila ay mabubuhay magpakailanman." Ngayon, hindi ito maaaring maging isang buong kwento ni Jesu-Kristo kung walang mga alagad na kasangkot at ang taong ito ay tila lubos na nauunawaan ang logic na ito. Lagi siyang napapaligiran ng 12 lalaki na tinatawag niyang mga alagad at ipinagmamalaki nila ang kanilang katayuan. At kung nagbabasa ka ng Bible, magiging pamilyar ka sa kanilang mga pangalan.
Kiwa na manabii 12 ambao ni wasaa wa Yakobo.
Simula kay Ruben, Propeta Simon na siyang pangalawa, mayroon tayong Levi, Propeta Judah, Propeta Dani, Propeta Naftar, mayroon tayong Gadi, Asher, Isakara, Zabulon, mayroon tayong Joseph at Benjamin. At ayon sa kanya, lahat sila na nakikita mo ay pinahiran ng Diyos at ako rin ang pumili sa kanila. Tinulungan ng mga lalaki na ito ang sinasabing Jesus na pamahalaan ang kanyang simbahan at ang kanyang simbahan ay hindi isang ordinaryong simbahan. Bukas ang mga pinto nito ngunit hindi ka basta-bastang makapasok ayon sa gusto mo. At gaya ng ipinakita niya, ang simbahang ito ay may dalawang stages. Bago ka pumasok sa simbahan, kailangan mong pumasok sa ibang bahay para pagsisihan ang lahat ng iyong mga kasalanan at pagkatapos ay papayagan ka ng magpatuloy.
Ang pagkilos ng pagsisisi dito ay tinutukoy bilang pagtanggal ng iyong sapatos. Ang mga sapatos na ito ay nangangahulugang kasalanan at ang mga congregation na ito ay lubos na ginagalang ang mga batas. Ayon sa kanya, ang bahay na ito ay kung saan tayo naghuhugas ng ating sarili, dito muna ang mga tao ay magsisi at pagkatapos ay magpapatuloy sila sa simbahan at ganyan ang ginagawa namin at alagad ako ng Diyos. Noong una nilang planong bisitahin ang lalaki na ito, gusto lang nilang ibahagi ang kwento. Subalit ang hindi nila alam na sila pala ang magiging patunay na ang proyekto nila sa lupa sa nagsimula na. Noong 2017, si Naftar na isa sa 12 disipulo ay nakatanggap daw ng mensahe mula sa Diyos na nagsasabi sa kanya na tatanggap sila ng mga bisita mula sa Rwanda at ito ay magiging isang kabuuang kumpirmasyon na si Jesu-Kristo ay nabubuhay kasama nila. Noong binisita sila ng mga journalist para sa kwento, tuwang-tuwa ang mga alagad dahil 5 taon na silang naghihintay para makuha ang tandang ito. Ayon sa kanya, dinalaw siya ng banal na espiritu ng Diyos noong nakatayo siya sa compound. At pagkatapos sinamahan ako ni Job na may mensaheng makakatanggap ng bisita mula sa ibang lugar. Tinanong ko siya kung pupunta sila sa bahay ko, pero sinabi niya sa akin na hindi. Sila ay darating upang makita si Jesus. Tinanong ko kung ano ang kakainin nila at inutusan niya akong ibigay sa kanila kung ano ang ipapakain ko. Binigyan ako ng anghel ng Diyos ng damit na isusuot ko kapag ako ay sasama sa aming mga bisita. Naniniwala sila na dumating na ang confirmation at sila ay nag-awitan ng walang tigil. Nang sinabi niya na siya si Jesus, ang gulat sa kanilang mukha ay hindi kapani-paniwala. Subalit naniniwala siya na ang kanilang mga sorpresa ay sanhi ng kanilang katamaran magbasa at magsuri ng mga kasulatan. At dahil ang kanilang mga pag-aalinlangan ay ganap na mawawala kung malaman nila kung ano ang sinasabi ng mga banal na kasulatan tungkol sa kanya. Ang kanyang mga kritiko ay gustong ipaalala sa kanya na hindi siya maaaring maging Jesu-Kristo habang siya ay may asawa. Ang sagot siya sa pag-aasawa ay simple lang at iyon ay nasa banal na kasulatan. Ayon daw sa Apocalypse chapter 21 verse 9, ito ay tungkol sa bagong Jerusalem at 7 anghel. Sabi ng mga banal na kasulatan ay pagkatapos ay dumating ang isa sa 7 anghel na may 7 mangkok, puno ng 7 huling salot at nagsalita sa akin na nagsasabing, "Halika, ay ipapakita ko sa iyo ang nobya na asawa ng kordero." Ang lalaki na ito ay nakatuon sa huling bahagi ng verse. Ang asawa ng kordero na nagsasabi na ito ay isang pahintulot na nakuha niya para mag-asawa. At kung gayon, kung ang kanyang mga kritiko ay magiging matapang na basahin at unawain ang mga banal na kasulatan, hindi nila siya masisisi sa paggawa ng itinuturo sa kanya ng mga banal na kasulatan. Sa ngayon siya ay lalaking masaya na may asawa at maraming anak.
At ayon sa isa na ito, kabilang siya sa mga unang taong sumuporta sa kanyang asawa. Naniniwala siya na ito ay si Jesus dahil nung umalis si Jesus, sinabi niya na siya ay babalik. Babalik ka at hahandaan mo kami ng isang lugar na kung saan wala na ang paghihirap at ginawa niya yon para dalhin kami sa lugar na ito. Wala rin ibang propeta ang tinatanggap sa kanyang lokal na lugar. Subalit ang mga tao mula sa malayo na naniniwala sa kanya ay nakikita ang kanyang mga himalang ginagawa. May ilang tao din ang pumupunta dito na may matinding karamdaman. Ngunit kapag hinawakan sila ni Jesus, gumagaling sila sa sandaling iyon. Ang mga hindi naniniwala sa kanya ay hindi nakikita ang kanyang mga himala. Si Propeta Ruben ay nagpatotoo rin kung paano ang taong ito ay ang tunay na Jesu-Kristo. Ayon sa kanya, sumali ako sa simbahang ito noong 2014. Naniniwala ako na ito ay si Jesu-Kristo. Ako ay dumating sa matinding sakit at luha at nilutas niya ang lahat ng aking problema sa pamamagitan ng pagdarasal. Nakakuha ako ng kapayapaan nang makarating ako sa kanyang lugar at bumalik ako at dinala ang aking asawa at lahat ng aking mga anak. Ito ay isang banal na lugar. Si Propeta Benjamin, na isa ring gospel singer, ay sumang-ayon kay Prophet Ruben na nabubuhay sila kasama si Kristo. Naniniwala siyang ang taong ito ay si Jesu-Kristo dahil nagpapagaling siya ng matitinding sakit at gumagawa siya ng mga himala. Ang taong ito ay nangakong kukunin ang kanyang mensahe sa iba't ibang bansa sa paligid ng Afrika at sa buong mundo. Ngayon ikaw, ano ang masasabi mo sa video namin ngayon araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.